Masayahin, bibo, madaldal at maliksi, siya si Ezra Tanesa nung siya'y 4 na taong gulang.
Wala, Papa.
Asan?
Wala, Papa.
Makalipas ang 5 taon, eto na ngayon si Ezra, hindi makalakad at makapagsalita, malayo sa dating bibong Ezra.
Si Ezra po ay isang normal na bata. Nung baby po siya, normal ko po siyang ipinanganak. Tinigdas po siya ng 8 buwan. Isang buwan po kami mahigit sa ospital. Na-admit po siya doon dahil sobrang lala po ng tigdas. Awa naman po ng Diyos, gumaling po si Kuya Ezra. Umidad po siya ng 1 taon, 2 taon, 3 taon na normal po siya. Hanggang mag-4 na taon. Maayos.
Noong 2017, bigla na lamang natumba si Ezra, nagsuka at nawala ng balanse ang buong katawan at hindi na rin makapagsalita. Na-diagnose siya ng mga doktor ng Philippine Children's Medical Center sa Quezon City na may subacute sclerosing panencephalitis disease o SSPE. Tinapat ng mga doktor ang ina ni Ezra na panghabang buhay na ang sakit ng bata at walang lunas.
Po kasi Apo, inilapit po kayo sa DSWD, no?
Mahina po yung signal ko.
Siguro tawagan na lang after nung staff natin para i-guide na pwede rin humingi ng tulong ng medical assistance or financial assistance sa DSWD dahil meron na po kayong magpapadala po ako sa inyo ng konting financial assistance. Ano po? Para may pambili ng pangtawid kahit papaano sa araw-araw, ano? At kung may gamot na kailangang bilhin, pwede ko bang makuha yung GCash number nyo? Tsaka mag-aasikaso ng mga dokumento, requirements, may panggastos, pamasahe man lang, kaunting pangkain. 520. 0907 900 8520.
Opo.
9, medyo limitado lang din yung ano natin. So kahit pa paano, magbibigay po kami ng tulong ni Jigo. Konting ambag po namin sa inyo. Papadala po namin sa